Very susceptible yung flood control projects. Unang-una kasi nga, unlike roads and bridges na nasa surface, madali siyang i-validate, madaling i-check kahit ng citizens kasi may mga gano'n namang ano initiatives rin ang government, yung mga participatory audit ganun. Yung flood control projects hindi ganun eh. Kasi nga kung dredging nasa ilalim siya, parang meron ba sa ating technical diver na magda-dive para i-check kung ilang metro talaga yung nahukay ng ano <laughs> ng LGU na nag-implement ng dredging project or kung yung mga tipong drainage projects naman, meron bang paano ka pa parang pag natapos na yung drainage rehabilitation or drainage construction, papano mo pa i-check yun? Eh nasa ilalim yun ng ano eh, nasa ilalim yun ng mga kalye natin. So mahirap siyang i-validate at i-audit kaya it's very prone to corruption.